Masayang nag-cheers ang magkakaibigan, nagtatawanan at punong-puno ng enerhiya matapos ang kasiyahan. Habang naglalakad pabalik sa kanilang dorm, masayang itinaas ng lalaking may salamin ang hawak niyang beer can at sinabi. Ang mga inumin sa party, sobrang walang kwenta. Mas masarap lumabas at uminom ng beer. Habang sinisinok, masiglang sumagot si Xing Hao. Tama yan. Ngayong ako na ang president, lahat inom. Sagot ko lahat. Napailing na lang at ngumiti si Lin Xin. Sige na nga, mga 100 beses mo na yang sinabi ngayong gabi. Sa sandaling iyon, biglang nakaramdam si Xing Hao ng matinding tawag ng kalikasan. Sandali lang, sabi niya habang itinuro ang CR, kailangan ko munang umihi. Agad namang nagsabi ang dalawa pa niyang kaibigan na sasama rin sila. Naglakad ang tatlo papunta sa CR, habang si Lin Xin naman ay nakangiti lang, pinagmamasdan ang kasayahan ng mga kaibigan. Naisip niya, simula nang gumanda ang constitution ko, mas mahirap na para sakin na malasing. Pero bigla siyang may narinig sa gilid, isang boses ng babae, puno ng takot. Ano ang ginagawa ninyo? Pakawalan ninyo ako. Mabilis niyang tinunton ang pinagmulan, at laking gulat niya nang makita ang apat na lalaking nakapalibot sa isang babae, kitang-kita sa kanilang mga mukha ang masamang balak. May matabang lalaki sa grupo na nanunukso. Ano? Bawal hawakan. Hindi ba't nandito ka para magbenta ng sarili mo? Galit na sumagot ang babae, lumayas kayo. Itinaas pa niya ang kamay para pigilan ang isang lalaking susubok na humawak sa kanya at madiing sinabi, pwede kayong tumingin, pero bawal hawakan. Ngumisi ang matabang lalaki. Wow, ang puti mo. Gusto ko yang palaban mong ugali. Pero kasunod noon, hindi na sila nakapagtimpi, hinila na nila ang babae, halatang gusto na nila itong dalhin kung saan. Patuloy na nagpumiglas ang babae, hindi. Hindi ako ganoong klaseng tao. Krimen ito. Ngunit ngumiti lang ang mataba at malamig na bulong. Tahimik ka na lang, nabuhayan mo ako, kaya ikaw na rin ang may pananagutan para pakalmahin ako. Hindi, bitawan niyo ako, patuloy na sigaw ng babae. Doon na hindi nakatiis si Lin Xin, lumapit siya at mahigpit na sinabi. Hoy, ayaw niya, ipipilit niyo pa ba? Nagulat ang mga lalaki sa biglaang pagsingit ni Lin Xin sa eksena. Maging ang babae ay natigilan, hindi niya akalaing may makikialam para iligtas siya.
Pero agad ding lumapit ang apat na lalaki at pinalibutan si Lin Xin. Galit na itinuro siya ng dalawa, mag-isa ka lang, umaasta kang matapang. Natatawang sabat ng mataba, nagpapanggap na bayani, masyado kayatang nanunood ng drama. Pero kalmado lang nasagot ni Lin Xin. Umalis kayo, ayokong makipaglaban. Hindi natuwa ang mga lalaki sa sinabi niya, kaya sabay-sabay silang sumugod, nakataas ang kamao. Pero hindi man lang kinabahan si Lin Xin, alam niyang mahihina lang ang mga ito. Mag-ingat ka, sigaw ng babae, gusto sanang lumapit para tumulong, pero nagdalawang isip. Sa isang iglap, naiwasan ni Lin Xin ang sabayang suntok ng dalawang lalaki, at sa malas nila, sa mukha ng isa't isa tumama ang kanilang kamao. Sa lakas ng impact, agad silang bumagsak. Nagulat ang dalawa pang natitirang lalaki, pero bago pa sila makagalaw, mabilis na kumilos si Lin Xin, hinawakan niya ang kanilang mga ulo at pinaguntog ng malakas. Bagsak din ang dalawa, walang kalaban-laban. Agad lumapit ang babae para tingnan ang lagay ng mga ito, at napagtanto niyang nawalan lang sila ng malay. Paglingon niya kay Lin Xin, may halong pag-aalala at paghanga sa boses. Alam mo bang delikado ang ginawa mo kanina? Pero sa mismong sandaling iyon, lumabas ang system notification. Babaeng may mataas na atraksyon na tukoy. Sisimulan na ang misyon ng kontra-atake. Pangalan, Shen Aodong. Edad, 24. Taas, 172 cm. Timbang, 50 kilo. Kapag ang pabor niya sa host ay lumampas sa 70%, I-refund ang 10% ng nagastos na counterattack gold at i-convert ito bilang personal na yaman ng host. Gantimpala, lahat ng attributes dagdag isang level, at pumili ng isa sa tatlong reward skills. Sa nabasa, nagulat si Lin Xin at naisip. Nagsimula na ang counterattack mission. Hindi ko inakalang ganito pala siya, innocent ang itsura pero, sayang, isa lang pala siyang babae ng gabi. Sabay talikod niya, nagpaalam siya sa babae at malamig na sinabi habang papalayo. Miss, kahit maganda ka, hindi ka dapat nasa ganitong klase ng trabaho. Pakinggan mo ako, maghanap ka na lang ng matinong trabaho. Nanlaki ang mata ni Shen Aodong, halatang nagulat na mapagkamalan siyang babaeng para sa lahat. Habang nakatitig siya kay Lin Xin, pumasok sa isip niya. Saan nanggaling ang lalaking to? Sobrang pabibo, mag-isa pang nagtangkang magpakabayani, at muntik nang masira ang plano ko. Sa tabi niya, nanginginig sa galit at takot ang lalaking nahuli, nagmumura dahil napahamak sila dahil sa babae.
Pero biglang malakas na sinipa ni Shen Aodong ang mukha nito, dahilan para mapasigaw ang lalaki sa sobrang sakit. Habang nakatapak pa rin siya sa mukha nito, walang emosyon niyang kinuha ang kanyang telepono at tumawag sa kasamahan. Nasupil na ang sospek. Dalhin niyo na siya. Ipabatid sa Team 4 na maghanda para sa operasyon. Mabilis ang tugon sa kabilang linya. Opo, Captain Shen. Kinabukasan, nakasakay na si Lin Xin sa bangka upang dumalo sa party ng lalaking minsang nang-akit sa kanya, gaganapin ito sa sariling yacht ng lalaki. Pagkarating niya roon, agad siyang umakyat upang sumakay. Sinabihan siya ng lalaking naghatid sa kanya, si Mr. Chen, enjoy niyo po ang sarili ninyo. Pupunta muna ako sa kabilang bangka para sa isang business meeting. Kumaway naman agad si Lin Xin at sinabing, sige, mauna ka na. Sa loob ng yacht, kitang-kita ang kasiyahan ng mga lalaki, dahil napakaraming magaganda at kaakit-akit na mga babae ang naroroon, at aliw na aliw ang mga ito sa pagpapasaya sa kanila. Habang naglalakad si Lin Xin, napatingin siya sa paligid at napangiti, iniisip na, ang ganda ng ambience dito. Dagdag pa, ang daming nakabikini na babae. Sa malapit sa bar, makikita si Shen Aodong na may panibago na namang papel, ngayon ay isa siyang waiter. Habang may dalang alak, may nagsalita mula sa kabilang linya sa earpiece niya, Captain Shen, kamusta ang sitwasyon? Kailangan na ba nating kumilos? Pero kalmado lang ang sagot ni Shen Aodong, nasa pangangalaga ko na ang target, ready to act anytime. Sumagot ang nasa kabilang linya, sige po, Captain. Habang maingat na minamasdan ni Shen Aodong ang kanyang target, pumasok sa isip niya ang matinding babala. Sa pagkakataong ito, hindi tayo pwedeng magkamali. Hindi na pwedeng maulit ang kagabi kung saan muntik nang masira ng rookie ang buong operasyon. Sa di kalayuan, napansin ni Lin Xin ang dala nito at masiglang nagtanong kay Shen Aodong, libre ba to? Tamang-tama, nauuhaw na ako. Ngunit nang lumapit si Lin Xin at nakita ang mukha ng babae, bigla siyang napatigil at nagulat. Agad nagtanong si Shen Aodong kay Lin Xin, ikaw na naman. Bakit ka nandito? Ngunit ngumiti lang si Lin Xin at sinabing, nagpalit ka ng trabaho. Ayos yan, mas maganda to kaysa sa huli mong trabaho. Ngumiti na lang si Shen Aodong at sinabing, welcome sa Epicurean Party. Huwag kang maiyang mag-enjoy. Ngunit sa isip niya, basta't huwag ka lang ulit makasira ng plano ko. Sa di kalayuan, may isang lalaking may kasamang mga bodyguard at dalawang babaeng nakayakap sa kanya sa magkabilang gilid. Bigla itong sumigaw at tinawag ang waiter. Lumapit naman agad si Shen Aodong habang may dalang mga baso ng alak at magalang na nagtanong, gusto niyo po ba ng champagne, sir?
Ngunit nagsalita ang babaeng nasa kaliwa, medyo mapanghamak ang tono, "Hoy, ikaw, babae. Waiter ka dito diba? Hindi mo ba alam kung anong klase ng serbisyo ang kailangan dito? Ngayon, gusto ni Mr. Jin ng kakaiba, kaya makisama ka." Dagdag pa niya, si Mr. Jin ay makapangyarihan at hindi kami pinapabayaan. Tama ba, Mr. Jin? Ngumiti si Mr. Jin ng may pagkamanyak at natuwa sa sinabi ng babae. Maya-maya, may isa pang lalaki ang tumawa at sinabing, si Old Jin talaga, alam kung paano mag-enjoy. Biglang naglabas ng pera si Mr. Jin at isinaboy ito kay Shen Aodong, na ikinagulat nito. Sinabi ni Mr. Jin, sobra na tayong naging wild nitong mga nakaraang araw. Ngayon, gusto ko naman ng something pure. Temptasyon na nakauniporme, ayos din yan. Kunin mo ang pera at lumapit ka rito. Habang pinapalapit siya ni Mr. Jin, inilabas nito ang dila at kitang-kita ang maniokis na ekspresyon sa kanyang mukha. Sinabi pa nito, maganda yan, paglingkudan mo ako. Sa nangyaring iyon, biglang dumilim ang mukha ni Shen Aodong. Kung hindi lang ako naka-undercover ngayon, ngunit bago pa siya makagalaw, biglang sumingit si Lin Xin at seryosong tumitig kay Mr. Jin, sabay sabing, pasensya na po, sir. Wala kaming special service dito. At saka, ilegal ang ginagawa nyo. Humihingi kayo ng gulo. Sa biglaang pagtutol ni Lin Xin, nagulat si Mr. Jin at hindi makapaniwala sa narinig. Galit niyang sinabi, ano yan? Ikaw, walang kwentang waiter, ang kapal ng mukha mong sagutin ako. Nagulat naman si Lin Xin at sinabing, waiter. Hindi ako waiter. Inimbitahan ako ng boss dito para mag-enjoy. Nagpanteng ang tenga ng babaeng malandi, agad siyang tumayo at galit na itinuro si Lin Xin, mukha kang waiter. Sa itsura mong yan na parang talunan, tingin mo bisita ka. Ang dami na naming parties na nadaluhan, ngayon lang kita nakita. Ano to, gusto mong magpakabayani ngayon? Asan ang imbitasyon mo? Pero kalmado lang si Lin Xin, kinuha niya ang pagkaing dala ng isang waiter, ikinagulat ito ng waiter. Tapos ay sinabing, wala akong imbitasyon. Ang boss mismo ang nag-imbita sa akin. Gusto mo siyang tanungin. Sa narinig, napatawa ang ibang tao sa paligid. Sabi ng kalbong lalaki, ang party na to ay 100K per person. Sinasabi mong boss ang nag-imbita sa'yo. Sino ka ba? Huli ka na. Sumabat naman ang isa pa na katabi ng kalbo, mukhang wala ka lang pera at palihim na sumampa sa barko, ano? Galit na galit naman ang isa pang lalaki, waiter lang yan o kaya stowaway.
Ihulog na lang natin sa dagat. Agad namang itinuro ni Mr. Jin si Lin Xin at inutusan ang kanyang mga bodyguard, ngayong araw na to, wala akong pakialam kung sino ka pa. Lumuhod at humingi ka ng tawad sa akin. Kung hindi, bago ka pa itapon sa dagat, babaliin ko ang pangatlong paa mo. Dagdag pa niya habang nakatingin kay Lin Xin at Shen Aodong, at yang waitress na yan, kailangan ding lumuhod. Pero sa ibang paraan. May isa pang lalaking sumigaw, sumampa ka pa sa barko at nagpapaka-innocent ka. Aba, ang kapal, humingi ka na ng tawad kay Mr. Jin. Sabay-sabay silang lumapit kay Lin Xin, pinalibutan siya at sinabing, turuan natin to ng leksyon. Dito, kami ang may batas. Sa gitna ng tensyon, dumikit na lang si Shen Aodong sa likuran ni Lin Xin, handa na kung sakaling may mangyaring masama. Habang masusing sinusuri ni Shen Aodong ang paligid, naisip niya sa kanyang isipan, ang pinakamalaking isda ay hindi pa rin kumakagat sa pain. Kapag hinayla natin ang lambat ngayon, masasayang lang ang lahat ng pinaghirapan natin. Pero sa ngayon, kahit na may konting galing siya, hindi niya kayang harapin ang ganito karaming tao. Ngunit biglang nagsalita si Lin Xin habang inilalabas ang kanyang cellphone, ibig mong sabihin, kung sino lang ang may pera, siya lang ang may karapatang magsalita. Sige, tatawagan ko ang boss. Nagulat ang tatlo sa kanilang narinig, hindi sila makapaniwalang kaya ni Lin Xin tawagan mismo ang boss. Pero sa sandaling iyon, habang sinusubukang tawagan ni Lin Xin ang boss, hindi niya ito makontak, unavailable ang numero. Sa nangyari, nagtawanan ang mga tao sa paligid, puno ng panlalait ang kanilang mga tingin. Habang nakatingin lang si Lin Xin sa kanyang phone, tahimik siyang nag-isip, malamang, abala ang boss sa pakikipagkita sa mga kliyente kaya hindi niya nasagot. Patuloy pa rin ang tawanan ng mga lalaki, at isa sa kanila ang nagsalita, sinong niloloko mo, ha? Kawawang nilalang, tatawagan daw ang boss. Dagdag pa ng isa, akala ko seryoso siya, natakot ako pero tumagal lang ng 3 segundo. Napangiti naman si Mr. Jin at ang babaeng katabi niya. Sabi ng babae kay Lin Xin, "Hoy, lalaking kapos sa pera, bakit hindi mo nalang bilhin ang barkong to? Kapag ginawa mo yon, mapipilitan kaming lahat lumuhod sa'yo." Itinuro naman siya ni Mr. Jin at mayabang na sinabi, bilhin mo ang barko na to, at kasama na ang waitress na yan, bibigyan ko siya ng break ngayong gabi. Pero, kaya mo ba talaga? Ngumiti si Lin Xin sa narinig, dahil nagbigay ito sa kanya ng magandang ideya.
Agad niyang tinawag ang isang waitress at sinabi, "Waiter, tawagin mo ang kapitan ng barko niyo." Magsasalita pa sana ang waitress, pero biglang sumingit si Mr. Jin, "Sige lang, kahit wala ang boss, ang kapitan naman ay may karapatang makipagtransaksyon. Kung tama ang alala ko, si Xiao Zhang yun, di ba? Tara na, durugan na natin ng tuluyan ang kaawa-awang pag-asa ng lalaking to, magandang palabas to." Makalipas ang ilang sandali, dumating na rin ang kapitan. Agad siyang bumati kay Mr. Jin, "Boss Jin." Sinabi naman agad ni Mr. Jin, gusto niyang bilhin ang iyong barko. Malaking usapan yan, hindi mo ba dapat siya harapin? Masayang sumagot ang kapitan, "Boss Jin, nagbibiro ka ba? Sobrang mahal ng barko ng boss. Kahit ikaw, sabi mo nga, masyado ng mahal." Pagkasabi niya noon, may bahid ng pangmamaliit siyang tumingin kay Lin Xin, sabay tanong kay Mr. Jin, "Ito. Kaya ba niya?" Tahimik pero kalmadong inilabas ni Lin Xin ang kanyang card at mahinahong sinabi, "Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Sabihin mo na lang ang presyo." Nagulat ang dalawang lalaki sa kanilang nakita. Sabi ng isa, "Parang Dragon Bank card yan, ah. Pero parang mas premium kaysa sa karaniwan." Natatawang sinabi ng babae, "Mukha ngang totoo, pero malamang, peke lang yan, di ba?" Sa likod, nag-aalala na si Shen Aodong. Kaya't hinawakan na niya ang kwelyo ng damit ni Lin Xin at mahinahong sinabi, "Bakit hindi ka nalang umalis muna? Huwag mo nang ipilit pa." Sa isip niya, hindi ko siya pwedeng hayaang makabangga ng napakaraming tao para lang sa akin. Kapag hindi nagtagumpay ang misyon ngayong gabi, kailangan ko nang sumuko. Ngunit ngumiti lang si Lin Xin, tiningnan siya ng mata sa mata, at mahinahong sinabi, "Huwag kang mag-alala." Dahil doon, biglang namula ang mukha ni Shen Aodong. At sa puntong iyon, tumaas ng 5% ang favorability niya kay Lin Xin. Inilabas na ng kapitan ang kanyang tablet, iniharap ito kay Lin Xin, at seryosong sinabi. Simula nang igiit ng Ginoo na ito na bibilhin ang barko, ang orihinal na presyo ng barkong ito ay 700 million, at may dagdag na 100 million para sa expedited processing, kaya ang kabuuang halaga ay 800 million. Lahat ng papeles ay maayos na, pirma na lang at bayad. Sa paligid, may biglang sumigaw. "Pirmahan mo na yan." Dagdag pa ng isa, "Kung may 800 million talaga yung card na yan, tatalon ako sa dagat at lalanggoy pa uwi." Natatawang dagdag naman ng isa pa. "Boss Jin, tigilan mo na yung kahibangan. Bumagsak na lang natin to. Tungkol naman sa babaeng yan, gawin mo na lang ang gusto mo." Sa mga naririnig ni Shen Aodong, pinagpapawisan na lang siya sa takot, habang nanlalaki ang mga mata.
Samantala, tahimik pero matamang tinititigan ni Lin Xin ang mga impormasyon sa tablet. Sinabi sa kanya ng kapitan, "Sir, gusto niyo na bang pumirma pagkatapos ay swipe ang card? Kung hindi mo naman talaga kaya, pakialis na lang po kayo sa barko." Ngunit inilayo lang ni Lin Xin ang papel at kalmadong sinabi, "Pirma. Siyempre, hindi ako ang pipirma." Sa narinig ng mga tao sa paligid, bigla silang nagtawanan. Sambit ng isang kalbo, "Alam ko na, nakakatawa talaga." Dagdag pa ng isa, "Tapos na ang palabas, puro pasikat lang." Ngunit hindi natinag si Lin Xin. Lumapit siya kay Shen Aodong, hinawakan ito sa balikat, at buong tiwala niyang sinabi, "Siya ang pipirma." Sobrang nagulat si Shen Aodong, hindi niya akalaing sa kanya pala ipapangalan ni Lin Xin ang barko. Nagulat din ang mga tao sa paligid. Hindi sila makapaniwalang basta na lang ipamimigay ito ni Lin Xin sa isang babae. Habang nakangiti si Lin Xin, sinabi niya, "Ako ang magbabayad gamit ang card, siya ang pipirma. Ang barkong ito, ibinibigay ko sa kanya." Dahil doon, lalo pang namula ang mukha ni Shen Aodong, halatang hindi niya alam kung anong mararamdaman. Tanong ni Lin Xin, "Oo nga pala, hanggang ngayon, hindi ko pa alam ang pangalan mo." Namumula, mahinhin na sumagot si Shen Aodong. "Ako si Shen Aodong." Sabay lapit ni Lin Xin sa waitress na may hawak na swipe machine at buong tapang na sinabi, "Ayos na, ang barkong ito ang unang regalo ko para kay Shen Aodong." Sabay nun, mabilis niyang ini-swipe ang kanyang card. Agad na naglabas ng anunsyo ang makina. Transaction successful, 800 million deducted. Sa nakita ng mga tao sa paligid, hindi nila mapigilan ang kanilang gulat. Napaluwa ng inumin si Mr. Jin. Sigaw ng lalaking kanina pang nagmamaliit kay Lin Xin. Binili niya talaga, hindi lang paunang bayad, buo niyang binayaran. Pawis na pawis at nanginginig ang isa pang lalaki. Sino ba talaga siya? Sa ganitong kayamanan, siguradong hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang bigati na inimbitahan mismo ng boss. Sa mismong sandaling iyon, magalang na yumuko ang mga waitress at pati na rin ang kapitan kay Lin Xin. Sinabi ng kapitan habang nakatungo, "Kung ganun, Miss Shen, Sir, kayo na po ngayon ang bagong may-ari ng barkong ito. Ang lahat ng 100 na crew members ay handang magsilbi sa inyo." Sabay-sabay na magalang na bumati ang lahat ng babae sa paligid. "Hello, Miss Shen." Ngunit biglang nagsalita si Lin Xin. Sinabi niya kay Mr. Jin, "Gaya ng sinabi mo, binili ko na ang barkong ito, kaya ibig sabihin, pati na rin ang server na ito ay akin na rin, tama?"
Nanginginig ang boses ni Mr. Jin nang sumagot. Oo. Biglang nagsingit ang babaeng nangungutya kanina. Hindi lang siya, kundi kaming lahat, pagmamay-ari mo na rin. Tanong naman ng isa pang babae. Boss, anong pangalan mo? Ang bata mo pa, guwapo, at sobrang yaman. Kilalanin naman natin ang isa't isa. Sa sandaling iyon, lumapit na rin ang kalbong lalaki kay Lin Xin. Nagbago na rin ang pakikitungo nito, ngayon may respeto na. Sinabi niya, tama, nakakatawa talaga na may isang kagaya ni Jin na naglakas loob kang bastusan. Hindi ko talaga gusto yang si Jin. Sa lahat ng nakikita ni Shen Aodong, nanlaki ang kanyang mga mata at napapanganga. Sa isip niya, sino ba talaga siya? Bigla namang lumapit ang isang maskuladong lalaki sa tabi ni Mr. Jin, at sinabi, Xiao Jin, nagkamali ka ng tansya. Hindi pangkaraniwan ang lalaking ito. Nang makita ni Mr. Jin kung sino ang dumating, agad siyang yumuko at magalang na nagsalita. Boss Han, nawalan ako ng kontrol sa sarili. Pero kung sinampal niya ako, para na rin niyang sinampal ka. Kung matutulungan mo ako ngayon, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng negosyo ko sa Myanmar. Ngumiti si Mr. Han at kalmadong sinabi. Si Xiao Jin ay tapat naman, sige na nga. Iwan mo na lang siya sa akin. Ang matabang tupa na inilatag na sa harapan natin sa pilak na bandehado, kailangan nating kagatin ng buo. Sabay harap niya kay Lin Xin, at agad niyang kinuha ang atensyon nito. Sinabi niya habang nakatitig kay Lin Xin, itong batang master na ito, sobrang tapang. Sa biglaang pagdating ng maskuladong lalaki, nagulat si Shen Aodong at napaatras. Ngumiti ng masama si Mr. Han at pinakilala ang kanyang sarili. Ang pangalan ko ay Han Biao. Lahat ng nakakakilala sa akin, tinatawag akong Boss Han. Paano ba kita tatawagan, Young Master? Ngumiti si Lin Xin ng kalmado at nagpakilala rin. Ang apelyido ko ay Lin. Sa narinig, pinagpawisan ng malamig si Shen Aodong. Sa loob ng isip niya, Han Biao, siya ang boss ng Black Tiger Gang. Dalubhasa sa pagpupuslit ng kontrabando mula Myanmar at Laos, at nagpapatakbo rin ng dalawang iligal na kasino. Nitong mga nakaraang buwan, sunod-sunod naming ni-raid ang mga taguan nila. Ang target ng gabi ng operasyon ay siya. Habang nakataas ang isang kamay ni Han Biao, sinabi niya kay Lin Xin. Ang ganda ng ambience ngayong gabi, Lin Xiao. Gusto mo bang maglaro ng ilang round? Itinaas din ni Lin Xin ang kanyang kamay at kalmadong ngumiti. Hindi ako marunong magsugal. Bukod pa riyan, hindi naman talaga legal ang pagsusugal, kaya pas muna ako.
Pabirong tugon ni Han Biao. Imposible, si Lin Xiao na gumastos ng higit 100 million, hindi pa marunong magsugal. Baka naman, ubos na yung 800 million mo. Humarap ang babaeng kulay pink ang buhok, at sinabi kay Han Biao. Boss Han, sobra naman yun. Kahit pa wala ng pera si Lin Xiao, isa pa rin siya sa major investor ng Tao Tai. Ngumiti si Lin Xin at kalmadong sumagot. Siyempre may pera ako, ang kaso. Ngunit hindi na siya natapos pa sa pagsasalita, dahil biglang lumapit si Han Biao at malukong sinabi. May pera, pero duwag, yun ba yun? Sa sinabi ni Han Biao, seryosong tumingin si Lin Xin, halatang hindi natuwa. Lumapit si Mr. Jin kay Han Biao at masayang sinabi. Tama na, Boss Han. Kalimutan mo na, may mga taong maraming pera pero sobrang takot mapahiya. Hindi nga sila makatulog kapag natalo ng $200. Ako na lang ang makikipaglaro sa'yo. Samantala, lumapit si Shen Aodong sa likuran ni Lin Xin at pabulong na sinabi. Huwag kang magpadala sa hamon nila. Narinig ko, kapag si Han Biao na ang nasa lamesa, hindi siya nagpapatalo. Kahit pa may first billion o 2 billion ka, hindi sapat para mabawi mo yung mga matatalo mo. Ngunit ngumiti lang si Lin Xin at kalmado niyang sinabi. Matatalo ako ng 2 billion. Humarap siya kay Shen Aodong, nagliliwanag ang mga mata, at buong tuwang sinabi. Hindi ba't perpekto yun? Nabigla na lang si Shen Aodong sa kanyang nakita, hindi niya akalain na ganito ang magiging reaksyon ni Lin Xin sa sinabi niya.